What's up, Kabungaw? Isang magandang araw po sa ating lahat. Ako si Kabungaw at ako ay isang Move It Riders. Bilang isang M C Rider, kaakibat natin sa ating uh, paghahanap buhay ang mapadpad kung saan saan lugar dito sa Metro Manila. Ngayong araw ay napadpad po ako dito sa may uh, Vista Verde, Caloocan, no? At uh, habang uh, naghahantay ako ng uh, papasok na booking ay uh, agaw pansin sa aking pang-amoy ang uh, napakabango at para bagang napakasarap na pagkain. Kaya naman, agad-agad, wala nang patumpik-tumpik pa, inop ko na kagad ang aking apps at hinanap ko ang humahalimuyak sa bango at para bagang napakasarap na pagkain. At eto na nga, dito na ako dinala ng aking pang-amoy sa may Nuelas Cafe. Talagang napakabango. Tara, subukan natin kung talaga masarap ang pagkain dito. Let's go! Hey ma'am, good morning ma'am. Kasi ma'am, sa labas ma'am, may naamoy po akong napakabango ma'am. Eh, dito ba yun sa inyo ma'am?
Dito yun, sir.
Ang bango ma'am ah. Ano, anong, ano yun ma'am? Anong, anong...
May niluluto kami dyan, sir. Bestseller namin sa main course namin, cheesy baby back ribs.
Uy, wow, sarap.
Meron din kaming mga appetizer. Meron kaming barkada treats, churros. Meron din kami, sir, na coffee, milk tea, frap. Ayan, sir, lahat yan available sa amin.
Ay, yung naamoy ko ma'am, ano yun? Parang gustong gusto ko yun ah. Ano ba yung linuluto na yun ma'am?
Yung naaamoy niyo, sir, cheesy baby back ribs yun.
Ayun ma'am.
Tapos, meron din kaming pasta, lasagna, sir. Gusto niyo po ba?
Oo ma'am, kasi ma'am, nasa labas ako, amoy na amoy ko ma'am. Gusto kong i-try ma'am kung talagang masarap. Kasi ang bango eh.
Sige, sir.
Si ma'am, bigyan niyo ako nun ha.
Sige po.
Grabe, tingnan niyo naman yung paligid. Talaga pang napakaaliwalas, napakalinis. Talaga kapag ka kumain ka rito ay uh, magiging fresh ka talaga sa linis at quality ng uh, lugar po nila. Tingnan niyo naman, oh, ang sarap kumain dito at napakalamig pa ng aircon. At isa pa, baka gusto niyo magpalaba, meron din po sila rito ng laundry shop. Ayan po, oh. Ayan. Wow, ayan, luto na yung ating inaabangan na, na dumampi sa ating pangamoy na humahalimuyak sa bango at para bagang napakasarap na pagkain. Kaya naman tara, samahan niyo na ako at kainin na natin ito. Let's go! So ayan, tara, tikman na natin, subukan natin kung talagang ano, legit yung naamoy ko sa labas, kung talagang masarap. Pero ang bango talaga eh, oh. Sarap, grabe. Panalo, panalo. Ayun. Mm. Legit! Yung, yung, ano, yung humahalimuyak na bango dun sa naamoy ko kanina sa labas. Legit, napakasarap mga idol. Promise. Mm. Sarap. Ano? Ay, mahilig pa ako sa pipino. Ayun, oh. Mm. Kaya sa mga M C Rider dyan na mapapadpad dito sa may Vista Verde, Caloocan, nako. Thank you po. Wag na wag ninyong kalimutang dumaan dito. Dito kayo kumain sa may ano, Nuelas Cafe. The best yung pagkain, nakaka-refresh. Di ba? Pag, ano oras na oh? Alas dos na ng hapon. Ah? So, bumiyahe tayo simula kanina umaga. Pero ngayon, ah, to, kumain ako dito sa Nuelas Cafe, nakaka-refresh, parang umaga na ulit.
Sana all.
So, ayan. Dito sa Vista Verde, ah, Caloocan City. Napakasarap, the best.
Yung naamoy ko na humahalimuyak sa bango, totoo, legit na legit. Napakasarap talaga. Promise. one hundred one percent. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan? Kaibigan, kapamilya, katropa, kabungaw, at mga ka-M C Riders, yan. Pumunta na kayo rito sa may, ano, sa may uh, Noelas Cafe, dito sa may Vista Verde. Mm, the best. Mm, oh, panalo-panalo talaga. Yung amoy ko kanina, the best. Hindi lang siya pang amoy, talagang napakasarap. Kaya naman mga ka-M C Rider, mga kalugar, mga taga-Ugong, et cetera. O sama kayo dyan sa sulok ng mundo, mga kabungaw. Punta na kayo rito sa Noelas Cafe sa may Vista Verde, Caloocan City. Mm. Oh. Hmm. Hindi ma. Nag-aantay lang ako ng booking kanina, no? Eh, ano. Yung alam mo na may ilong ko, medyo ano to eh, malakas umamoy ito eh. Malakas sumingot to eh, no? Kaya naamoy natin yung ano, yung humahalimuyak sa bango. At para bagang napakasarap na pagkain. Kaya tinesting natin dito sa Noelas Cafe. Ba, hindi naman talaga ako nagsisi. Talaga ang sarap. Panalong panalo. Nakaka-refresh, okay? Maraming maraming salamat at isang magandang araw. Proud Kamubit Rider dyan, mga M C Rider. Shoo!